8 paraan kung paano masisira ng sobrang kabaitan ang buhay mo. Ang sobrang kabaitan ay maaaring sirain ang buhay mo. Manatili para malaman kung paano. Ang kabaitan daw ay isang magandang bagay na dapat nating hangarin, di ba? Itinuro sa atin na unahin ang iba, magbigay ng walang hinihintay na kapalit. Pero ito ang matinding sorpresa. Paano kung ang sobrang pagiging mabait ay talagang nakakasira sa iyo? Sa video na ito, ibubunyag ko ang 8 paraan kung paano ang kabaitan ay maaaring mag-backfire at guluhin ang buhay mo. At hindi lang yon, may 4 akong prangka at matapang na estratehiya para pigilan ang mga tao na yurakan ka. Hindi ka makapaniwala kung gaano ito makakabago sa buhay mo. Kaya, huwag kang umalis dyan. Tumalon na tayo sa masarap na bahagi. Narito kung paano ang sobrang kabaitan ay maaaring maging isang malaking sakuna. Una, masyado kang umaasa sa iba. Narinig mo na ba ang mga Stoics? Sila, matatalinong lolo noon na nagsabi na huwag tayong umasa sa iba para maging masaya. Tanggapin lang ang buhay kung ano ito. Madaling sabihin, pero kapag ikaw yung laging tumutulong, mahirap na hindi umasa na babalikan ka rin. Isipin mo, ikaw yung kaibigan laging nandyan, tumutulong sa paglipat ng bahay, nagpapahiram ng pera, o gumigising ng madaling araw para ayusin ang gulo ng iba. Tapos, kapag ikaw naman na nangangailangan, katahimikan, walang dumating, naiiwan kang durog ang puso. Baka nga galit pa. May mga pag-aaral na nagsasabing 60% ng tao ay nadidismaya sa mga kaibigan nila sa ilang punto. Nakakabaliw, di ba? Pero ang totoo, hindi sila ang problema. Ang sobrang taas na expectation mo, sila chill lang sa buhay nila. Habang ikaw, feeling superhero. Halimbawa, si Miguel, kaibigan mo. 2 beses mo nang binuhat ang sofa niya pataas sa 3 palapag ngayong taon. Iniisip mo, may utang na loob siya sa'yo. Kaya nang masira ang motor mo sa gitna ng kalsada, tinawagan mo siya. Busy daw siya. Nanonood ng K-drama. Naiwan kang stranded, naiinis, at nagtataka kung bakit ka pa nag-effort.
Yan ang bitag. Umaasang tutugma ang mundo sa kabaitan mo. Sorry, pero hindi yan ganon. Ikalawa, aasahan ng mga tao na patuloy kang magbibigay. Ganito yan. Mahilig ang mga tao sa nakasanayan. Kung ikaw yung laging umayos ng gulo, aasa sila dyan. Parang sinanay mo silang iasa sa'yo ang lahat. Isipin mo sa trabaho, laging oo. Sa dagdag na trabaho, sa una, salamat ha. Pero di nagtagal, dinadump na nila sa'yo lahat na parang obligasyon mo na. Sabi ng American Psychologists Association, 40% ng mga empleyado nadadaganan ng trabaho kasi hindi sila marunong tumanggi. Ikaw nga ang sumasalo ng lahat, tapos sila deadma lang. Tingnan mo si Sarah, katrabaho mo. Pinagtakpan mo siya minsan sa shift kasi may family emergency. Ngayon, tuwing Biyernes, may dahilan siya. Party dito, lakad doon, at ikaw ang napipilitang pumasok. Hindi ka amo o nanay niya. Bakit problema mo pa? Kasi hinayaan mo. Yan ang paraan kung paano ang kabaitan ay nagiging tanikala. Ikatatlo, maaaring makalimutan ang sarili mong pangarap. Kapag abala ka sa pagtulong sa iba, ang sarili mong pangarap napapabayaan. Sasabihin ng mga Stoic, focus ka sa mahalaga sa'yo. Pero paano ka makaka-focus kung laging sige sa lahat? Baka may plano kang magnegosyo o mag-gym pero abala ka sa pag-aayos ng tricycle ng tropa mo o pakikinig sa chika ng pinsan mo ng ilang oras. Bago mo malaman, lumilipas ang buwan at wala kang naumpisahan. Si Thomas, kilala ko yan. Gusto niyang matuto ng gitara, bumili pa ng mamahaling Fender. Pero tuwing Sabado, inaayos niya ang lababo ng kapitbahay o naghahatid ng kaibigan sa terminal. Isang taon na, puno ng alikabok ang gitara niya at bukas na lang pa rin ang linya niya. Huwag kang maging Thomas, hindi charity ang buhay mo. Ikaapat, isipin ng mga tao na mahina ka. Kung hindi ka lumalaban, iisipin nila, mahina ka. Hindi makatarungan pero ganyan ang mundo. Halimbawa, ikaw yung laging pumapalit ng shift sa trabaho o yung kaibigan na hindi tumatanggi sa pabor. Di nagtagal, dinadagdagan nila ang load mo kasi alam nilang hindi ka nagrereklamo.
Pinag-uusapan ng mga Stoics ang SelfRespect, magtakda ng hangganan para hindi katapakan. Si Lisa, pinakamabait na tao, laging tumutulong. Pero yung mga kasama niya sa bahay, tumigil na sa paglilinis kasi si Lisa na ang gumagawa. Hindi siya katulong, pero parang ganon ang trato nila. Isang hindi lang sana, naligtas na siya. Pero hindi niya sinabi. Ngayon, siya ang nagtatapon ng basura habang sila nanonood ng teleserye. Pamilyar ba? Kalima, maaakit ka sa mga taong makasarili. Malupit na katotohanan, ang sobrang kabaitan parang magnet sa mga selfish na tao. Sila yung mga lumalapit lang kapag may kailangan. Pera, oras, kahit anong pwedeng hingin. Isipin mo yung kaibigan na biglang nag-text pagkatapos ng ilang buwan. Pwede pahiram? Sabi ng Journal of Personality, 50% na mas malamang ang sobrang mapagbigay na tao na mapunta sa one-sided na relasyon. Si Dante, kilala mo ba? Siya yung ibibigay ang huling piso. Pero yung mga kaibigan niya, tumatawag lang kapag walang laman ang bulsa nila. Siya, laging broke, stress, pero oo pa rin ng oo. Ang mga makasarili parang aso na naamoy ang pagkain. Huwag kang maging hapunan nila. Kaanim, makakakuha ka lang ng mga taong kumukuha. Hindi nagbibigay, iba ito sa nauna. Kapag lagi nagbibigay, hindi lang makasarili ang naaakit mo. Natatakot mo rin yung mga handang magbigay. Bakit? Kasi parang sinasabi mo, ako na bahala sa lahat. Sabi ng mga Stoics, balanse lang. Pero kapag sobrang ang binibigay mo, hinahatak mo yung mga sumisipsip ng lakas mo at walang iniiwan. Isipin mo, parang piyesta. Ikaw ang nagdala ng lechon, drinks at speaker. Masaya lahat. Pero walang tumutulong. Sa susunod, ganun pa rin. Sa huli, ikaw lang ang host at yung tunay na kaibigan, yung magdadala ng extra rice, hindi na sumisipot. Naiiwan ka sa mga sakay-sakay.
Ikapito, maaari kang magkaroon ng masamang ugali. Ang sobrang pagtulong, nakaka-stress. Kapag drain ka na, baka maghanap ka ng paraan para makayanan. Tulad ng midnight snacks, inom ng inom, o pag-scroll sa TikTok ng ilang oras. Sabi ng National Institute of MentalHealth, 30% na mas mataas ang panganib mo sa masasamang gawi kapag laging stress. Si Jenny, kaibigan ko, laging on call para sa pamilya. Naghahatid, nagluluto, lahat. Sa gabi, nakatulala siya sa TV. Hawak ang balde ng ice cream. Pagod na pagod. Hindi siya tamad. Burnout lang sa pagiging superhero na lahat. Hindi dapat ganon. Hindi dapat ganito ang kabaitan. Nakakasira ng kalusugan. Ikawalo, magiging kahina-hinala ang mga tao. Sa mundong walang libre, ang sobrang kabaitan mo, nakakapagtaka. Baka isipin nila, ano kaya ang gusto nito? Halimbawa, tutulungan mo ang kapitbahay sa pamimili. Tapos, iniisip nila, may binabalak kang masama. Sabi ng mga Stoics, gamitin mo pa rin ang tama. Pero masakit kapag ang kabaitan mo pinagdududahan imbis na pasalamatan. Minsan, tinutulungan ko ang isang tao na ayusin ang bisikleta niya. Kinabukasan, iniiwasan niya ako na parang magnanakaw ako. Iniisip niya, may hinihintay akong kapalit. Hindi, mabait lang talaga ako. Pero, yan ang problema. Sobrang mabait at nagiging paranoid ang iba. Okay, narito ang malaking issue. Sinasabi sa atin na ang kabaitan ay parang ginto. Pero walang nagbabala na pwede itong maging sakit ng ulo. Ang tunay na hamon. Alamin kung paano magiging mabait nang hindi nasisira. Paano mo mapapanatili ang good vibes nang hindi nagiging doormat. Ngayon ang solusyon, apat na paraan para pigilan ang mga tao na yurakan ka. Una, suriin ang iyong nararamdaman. Mas matalino ang kutob mo kaysa sa akala mo. Kung pagkatapos mo tumulong, pagod na pagod ka o naiinis, senyales yan. Sabi ng mga Stoics, kilalanin ang sarili mo. Alam kung kailan sobra na. Sa susunod na mag-oo ka, huminto at itanong, okay lang ba talaga ako dito?
O lihim kong kinakabahan. Kung pangalawa, magpreno. Maging totoo sa sarili mo. Pangalawa, sabihin ng hindi, parang totoo mo ito. Ang hindi ay hindi masama. Superpower mo yan. Sanayin mo, subukan mo. Pasensya, hindi ko kaya yan ngayon. Walang palusot, walang guilt trip, sabi ng pag-aaral sa Harvard. 25% na mas masaya ang mga marunong magtakda ng hangganan sa trabaho. Alam ko, para ang hirap sabihin ng hindi, pero hindi ka masama. Inaalagaan mo lang ang sarili mo. Pangatlo, maglaan ng oras para sa sarili. Kailangan mo ng pahinga. Simple lang. Mag-block ka ng oras kahit 15 minuto para sa'yo lang. Magbasa ka, maglakad, o tumunganga. Basta makapag-recharge ka, ituring mo itong importante. Kung may sumusubok sumingit, sabihin mo, mamaya na, may ginagawa ako. Hindi ka robot. Kailangan mo rin ng energy. Kaapat, tukuyin ang mga sumisipsip ng lakas. Alam mo yung mga taong pagkatapos mong kausapin, parang wala ka ng ganang mabuhay? Sila yung mga energy vampires. Nagreklamo, demanding, walang pasasalamat. Sabi ng mga Stoics, maging matalino. Iwasan sila. Sa susunod, tumawag sila para magdrama. Gawing maikli. Kailangan ko nang umalis. Good luck dyan. Protektahan mo ang kapayapaan mo. Isang totoong kwento. Isipin mo si Jake. Siya yung laging tagapagligtas ng lahat. Walang pera, pagod, at medyo bitter na. Isang araw, sawa na siya. Sinabi niya sa kapitbahay na laging nanghihingi, "Hindi, di na kita pwedeng bigyan ng pera. Awkward na, awkward na awkward." Pero, tinuloy niya. Tapos, nagsimula siya maglaan ng oras tuwing gabi para magbasa at mag-relax. Dahan-dahan. Nagkapera ulit siya, mahimbing ang tulog, at mas nirerespeto siya ng mga tao. Doon niya na-realize, maganda ang kabaitan pero kailangan mong bantayan muna ang sarili mo.
Ang pagtatapos. Kaya sa huli, ang kabaitan ay maganda. Pero ang sobra nito ay maaari magpatumba sa buhay mo. Masyado kang umaasa, pinagsasamantalahan, nalilimutan ang pangarap mo, at baka magkaroon pa ng masamang ugali. Pero sa mga paraang ito, suriin ang nararamdaman. Sabihin ng hindi. Maglaan ng oras sa sarili at iwasan ang mga sumisipsip ng lakas. Mapapanatili mo ang kabutihan ng walang gulo. Balanse lang, hindi burnout. Hindi ka nandito para ayusin ang mundo. Nandito ka para mabuhay dito. Kung nakarelate ka, pindutin ang subscribe button para sa mas maraming ganitong kwento at tips, kaibigan.